Ngayong nagsimula na ito, kinakailangan ipakita namin ang aming pong pagpupursige na maipatupad po ang ating patakaran. Kung sa simple pong posters, hindi sumusunod ang mga kandidato, how much more yung mga malalaking mga requirements ng komisyon.
Simula ngayong araw hanggang May 10, 2025 ang panahon ng pangangampanya o campaign period para sa mga kandidatong senador at party list. Sakop na ang mga kandidato ng lahat ng palatuntunan at batas patungkol sa eleksyon. Lahat ng gastos ng isang kandidato sa kampanya ay pasok na sa spending limit na iuulat nila sa Comelec isang buwan pagkatapos ng halalan. Kabilang narito ang binayad sa political advertisement, campaign materials at iba pang election paraphernalia.
Mula ngayong araw, yung 3 piso bawat registered voter kapag ka meron kang political party. Pag walang political party, 5 piso bawat registered voter ay ngayon na po yan magsisimula. 90 days po ito, 90 araw. At yan po ay nakabase again per registered voter. Ngayong araw na rin po ito magsisimula yung pong 120 minutes nila sa telebisyon kapag sila ay national candidates.
Sa pagsisimula ng campaign period, sinimulan na rin ng Comelec ang Oplan Baklas ngayong araw sa buong bansa. Pinagtatanggal ng komisyon katuwang ang law enforcement agencies tulad ng Philippine National Police ang mga illegal na campaign materials o posters. Maituturing na illegal kapag wala sa common poster areas tulad ng waiting shed, istasyon ng tren, hindi sumusunod sa tamang sukat na 2 by 3 feet. Babaklasin din kapag non-biodegradable, hazardous o kapag mapanganib sa kalikasan ang campaign paraphernalia. Sa Maynila, pinangunahan mismo nina Chairman George Erwin Garcia at Ad Interim Commissioner Maria Norina Tangaro Casingal ang Oplan Baklas kanina. Nandito tayo ngayon sa Maynila, pasado alas 5 pa lamang ng umaga ay nagbabaklas na ang Commission on Elections doon sa mga illegal na mga campaign material. Maikukonsider o maikukonsidera na illegal yung isang campaign poster kapag katulad niyan, nasa poste ng kuryente, mayroon din sa puno. So lahat yan, lahat ng mga illegal ay babaklasin po yan ng Commission on Elections. Katuwang yung mga law enforcer tulad ng Philippine National Police. Pag naman dito sa Manila ay MMDA at yung local government units ay pwede namang tumulong. Karamihan sa nakitang illegal campaign paraphernalia ay pag-aari ng party list. Samantala sa Quezon City naman ay mayroong posters ng tumatakbong senador.
Tatanggalin namin yung mga wala sa common poster areas at number two, kapag wala sa size o kaya naman mali yung pinaglalagyan, pagka po nabigyan namin sila ng proper notice at hindi pa rin tinanggal, kakasuhan po namin sila election offense, 1 to 6 years imprisonment po yan. At pwede po namin i-presume na kung sino yung naandun sa mismong yung larawan ng kandidato na naandun sa poster, siya po ang nagkabit o nagpakabit.
Because of the large area, no, kailangan natin yung manpower. So kaya iba-ibang department yung involved dito kasi nga napakalaki yung manpower requirement na and logistics natin.
Sabi ni Garcia, sa mga susunod na araw maglalabas sila ng notice sa mga may-ari ng illegal na poster para sila na ang magtanggal nito. Kapag may nakita pa ang Comelec na panibagong ikinabit matapos silang magbaklas, ay maglalabas ng show cause order o pagpapaliwanagin ng Comelec ang kandidato. Ang illegal na poster o campaign material ay ground upang madiskwalipika ang isang kandidato bukod sa kasong kriminal na election offense sa ilalim ng Omnibus Election Code.
Nung pong barangay and SK elections, madami po tayo nakasuhan. Sinasabi nila maliliit lang naman daw ng mga isda. Alam niyo po, walang maliliit na isda o malalaking isda dito sa pangangampanya, lalo pat pagka-COMELEC na po ang magpapatupad.
Nilinaw ng Comelec hindi pa kasama sa kanilang babaklasin ngayon ang campaign posters ng mga tumatakbo sa lokal na posisyon. Hindi pa naman kasi sila mga kandidato dahil sa March 28 pa magsisimula ang kampanya para sa kanila. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.